Ano ang isasagot mo kapag sinabi sa iyong "I love you, pero pagod na ako"?
Ouch! Eto. Pasabi natin.
Sino?
Yan
Sino?
Sino yan? Sino dyan?
Kay Jackie. Kailangan, pagkasabi ni Jackie yon, sagutin mo agad. William, mauna ka. Ang linyang, "I love you, pero pagod na ako."
William, I love you, pero pagod na ako.
Ano sasagot mo, William?
So, paano yun? Ako na lang ba lalaban? The question is, are you still willing to try? Or is it goodbye?
Kinilig ka, Jackie! Hindi.
Ano sagot mo doon?
No comment. Hanggang gano'n lang yung trabaho ko dito, William. Hanggang...
Ganda din ha. Ibinalik niya. Di ba?
Are you willing to try or goodbye?
Oo. O, sino magtatanong
One more time for Jo Marie.
Jo Marie, I love you, pero pagod na ako.
I love you more, pero kung pagod ka na, pwede ka naman magpahinga eh.
Ano, pinatay mo?
Patay mo siya! Dali, hindi pa tapos! Hindi pa tapos!
Ay, sorry. Sorry.
Give him a chance.
Sorry, sorry.
Give him a chance.
Yeah, sorry.
Dot, dot, dot.
Ano yung karugtong nun?
Kung pagod ka, pwede ka magpahinga. Sasamahan kita sa kung anumang kapaguran yan. Kung kapagod ka na sa akin, bibigyan kita ng space, time, or kung pagod ka na sa ibang bagay, tutulungan kita doon.
Oh, at least happy ending. Buhay pala sila sa dulo.
Oo, pahinga lang, hindi na mahinga.
Hindi magpahinga.
Pagod ka, pwede ka magpahinga.
Oo.
Gaabuloy naman ang pamilya ko. Papadala naman kaming misa mass card at saka ano, bulaklak. One more time for Boaz.
Boaz, I love you, pero pagod.
Teka lang, dali lang.
Bakit?
Paano kung totoo nangyayari to? Kasi nung sinabi niya, Boaz, sabi ni Boaz sa kanya,
<laughs> Kaya
yung matapos kang gumanon, yun ang sasabihin sa babae. "I love you, pero pagod na ako." Paano kaya?
Baka may acting pala.
Kumakaway.
Go.
Boaz, I love you, pero pagod na ako.
Hiningahan. Hiningahan.
Jackie, bitin man pants ko. <laughs> Joke lang. Hindi, nandito ako para sabihin na naunawaan kita at ginagalang ko kung gusto mo muna magpahinga o ihinto to, pero gusto ko malaman mo na mananatili akong presensya sa buhay mo if you'll allow me.
Ganyan mo sasabihin.
Yes.
<laughs> Yung, ginagalang kita, kung ano, you allow me. Ganun lang.
Executive kasi siya eh.
Parang tinanong lang siya kung pwedeng gamitin yung iPad niya, no?
Never pa kasi nagka-girlfriend eh.
Sabi niya, ngayon alam mo na kung bakit napagod ako.
Ang taas pala ng energy lang.
So iba-iba yung atake nila. Sa sagot nila malalaman mo kung paano sila tumatanggap ng mga ganong sitwasyon at kung paano yung mga laman din ng isip nila.